<clears throat> Magandang hapon po sa inyo mga mahal na kapatid at sa mga kaibayo ko po sa pananampalataya, mga kababayan po natin. So ngayon po ang video pong ito ay patungkol po sa uh, mga pari na nakisawsaw po sa politika. Ano po? Na mismo sa halip na ang ituro sa kanilang uh, uh, pagtuturo sa loob ng simbahan, sa misa nila, ay mga salita at aral ng Panginoong Diyos, ang ginawa nila ay parang mismo doon sila sa loob ng simbahan nagrally. Ang kanilang mga salita na ay tungkol na sa politiko, politika. At dahil dyan, mga mahal na kababayan at mga kapatid, marami ng mga Katoliko doon at maya makikita nyo, mababasa nyo na nagmensahe na mag-iiglesia ni Cristo na lang sila. Grabe. Siguro maraming mga kababayan natin na nagising na sa katotohanan. Nagising na talaga sila. Dahil yung ginawa nila ay sa halip na maakit nila ang miyembro nila, ang nangyari ay ano na lang, nagalit, nagalit yung miyembro nila. Oh, nagalit. So hindi nakatulong. So ngayon, tingnan nyo, panoorin nyo mga mahal na kababayan. Ito ay vlog din ng isa pong kapatid natin sa pananampalataya. Ipapakita dito sa video kung ano yung nangyari, kung ano yung mga comment doon. Panoorin nyo.
So, hindi po sa atin to nagmula, binabasa lang po natin. Si Billy Boy, sabi niya, nakakahiyang maging Katoliko. Si Bong Dordas, buo na desisyon ko, mag-I N C na lang ako. So,
Kasaysayan ng ating bansa, napatunayan mismo sa panulukan na ito na ang panalangin ay makapangyarihan. Na ang panalangin ay kayang panagutin ang mga nang-abuso sa kapangyarihan.
Without transparency, there can be no trust. Yung kanyang blatant disregard for accountability demands swift and
three days ago, <clears throat> uh, meron po akong na, ito na download na video sa Facebook. Uh, I think sa YouTube to galing. Um, <clears throat> nasa mga seven thousand one hundred eight yung comments. Siguro ngayon, hindi ko alam kung ilang libo na po ito. So, ito po yung ano natin, gawa, gawa ng reaction video. Kaya kung bago ka pala sa channel na to, like and share and subscribe lalo sa ating YouTube channel. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang, magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Buhay ka pa ba? Kung buhay ka pa, like and share and subscribe. <clears throat> Pasensya na po kasi tayo ay paos. Mm, ganun talaga ang buhay bilang tao ay magdaranas ng ganyan. But now let's move on.
Ano ang magagandang benepisyo ng mga dried date na hindi mo alam? Ang mga tuyong petsa ay isang
This time mga kabuhay, pasadahan lang po natin ng konti at hindi po tayo manunuligsa ng simbahan kasi seventy-five percent uh, galing sa former, ga, galing sa Catholic Church yung member ng Iglesia ni Cristo. At ito din ang ilan sa mga dahilan kaya uh, ako po ay nagdesisyon na mag-Iglesia ni Cristo. So, babasahin natin yung mga comments, kaya ito ay ano na rin to, sana matawagan ng pansin itong mga namumuno din sa simbahan po. Kasi hindi nagkakaisa din yung mga pare, mayroon din yung mga pare na kampi sa peaceful rally at mayroon din mga pare na against, may mga madre na against. So, <clears throat> we must draw a line between the Catholic Church and the Iglesia ni Cristo kasi hindi po talaga ito mangyayari sa loob ng Iglesia ni Cristo, zero percent na magkabahabahagi kasi bawal sa amin yun kasi isa lang talaga yung uh, yung ulo si Kristo, tapos yung pinagkatiwalaan niya dito yung pamamahala na nakasulat din sa Biblia na ang pamamahala ay titindig din sa inyo. Kung wala na yung uh, wala na Panginoong Hesus, wala na yung mga apostoles, mayroon siyang ta- sugo, kung wala na rin yun is yung mga namamahala, yung tagapamahalang pangkalahatan. So, uh, if we talking about freedom of religion, ito is literal talaga na sa loob ng simbahan. Bagamat sa Iglesia ni Cristo ay mayroon ding mga politiko na they tried to attend the worship service, especially during the election campaign kasi magpapabango yan sila sa Iglesia ni Cristo. Kunyari aatin sila sa mga pamamahayag ng Iglesia ni Cristo. Hindi namin alam kung ano talaga yung intention nila, kung pure ba. Importante kasi welcome, wala namang pinipili sa loob ng Iglesia ni Cristo. As long as makinig ka, willing ka. Pero never na mangyayari na aakyat sa pulpito upang magsasalita. Never kasi uh, bawal
Okay, totoo yun mga mahal na kababayan. Never mangyayari na kapag sa araw ng pagsamba ng Iglesia ni Cristo ay aakyat doon sa pulpito yung mga uh, mga politisyan para doon magngangaw-ngaw. <laughs> Hindi yan mangyayari. Eh, mga kapatid nga sa Iglesia ni Cristo, ang may karapatan lang dyan na pumunta dyan sa pulpito na yan ay yung mga manggagawa at mga pamunuan. Wala nang iba, kasama yung mga mang-aawit. Pero never na aakyat dyan ang mga kapatid. Di ba? Kahit nga sa paglilinis, hindi yan eh, hindi hindi sila pinapayagan na umakyat doon sa taas para maglinis yung mga kapatid. Ang naglilinis po dyan ay yung number one, yung pamunuan lang po ng lokal o pamunuan sa bawat uh, uh, lokal ng Iglesia ni Cristo. At ang mismong ministro at manggagawa lang. Hindi pinapayagan yung iba. Ilalo pa sila. Di ba? Hindi sila sa tunay na iglesia, wala sila. So kaya never na mangyayari na kung ikumpara natin doon sa mga Katoliko, Pinapaakyat talaga sa pulpito, di ba? Tapos pinagsasalita pa, gaya na nakita nyo. O, di ba? Pagkatapos nung magsalita yung pari, pumunta na naman itong si De Lima, pati si Castro, pinakita doon. Ah, doon, nagngangaw-ngaw, iba na ang itinuturo, politika na. Hindi na salita ng Diyos. Hindi na. Oh, ang tawag doon, pagkakampi-kampi. Bakit may itong pari tinitira itong isang kapwa niya Pilipino? Diba? Sa halip na mamagitan, magturo ng mga aral ng Diyos sa kapayapaan, ang itinuturo yung ikagagalit ng isang ano, o nagkakabahabahagi na agad. At alam niyo mga kaibigan, sa tunay na aral, ang pagkakabahabahagi po ay hindi aral ng Diyos. Kaya nga po sa Iglesia ni Cristo, bawal po ang pagkakabahabahagi kasi aral po yan ng Diablo. Na yun po ang natupad dyan po sa ginagawa ng mga ibang pari. Di ba? Nakikisawsaw sila sa politika. Oh, di ba? Isipin mo mga pari nakikipagsawsaw dyan sa mga politika. Anong bakit? Bakit ganon? Nakita nyo ba ang pamamahala na na ganon? Hindi. Wala. Hindi yan mangyayari. No. O, kung itong si Marcoleta pinagsalita tungkol doon, eh may karapatang magsalita yun. Bakit? Pero hindi pagsamba yun ha. Hindi sa kapilya yun. <laughs> Hindi, rally yun. Rally. Kung nagsalita man na ng Marcoleta, pinayagan yung magsalita dahil siya ang nakakaalam kung ano talaga ang nangyayari doon sa mga quadcom na yun at doon sa mismo sa uh, sa Senado. Ganun ang, kaya yun. Marami ang nagalit doon, maraming nangusig ka, sa kapatid na Marcoleta, maging sa Iglesia ni Cristo. Dahil bakit daw uh, Iglesia ni Cristo bawal uh, sa politika at bakit itong si Marcoleta? Actually, bago natawag yan si Marcoleta sa Iglesia ni Cristo, ano na po yan? Politician na po yan. Kaya kung pinagsalita man siya, ay kapangyarihan na po yun ng pamamahala. Wala na po kaming ano dyan, tutol. Wala po kaming uh, mais- masasabi dyan. Kasi kung ano ang tagubilin ng pamamahala para sa ikabubuti ng lahat ng mga kapatid ng Iglesia ni Cristo, doon po kami. O, di ba?
Yun, no? Walang politiko na pwedeng magsasalita during sa ganyan, no? Gathering or sa worship service. But this time, as you can see, ang daming mga politicians na nagsasalita doon mismo sa harapan, sa pulpito ng pare, kung saan, uh, siyempre may mga allegation at alam na rin natin na may mga party list na connected doon sa mga kaliwa, na alam natin yung mga, mga kakaliwa ay hindi at hindi sila po, hindi sila naniniwala ng Diyos. So, ibig sabihin, narito nga sila sa loob ng church na to, sa simbahan, hindi dahil sa naniniwala sila ng, sa Diyos. So, ibig sabihin, parang ginamit lang nila. No? So, ayan sila, no, napapahayag.
Totoo.
So, pakinggan pa natin.
Decisive action.
Ang ating sigaw, impeach!
Oh, tingnan nyo ah, pati madre, pati madre. Pati madre pinagsalita na doon. Oh, kaya nakakahiya, di ba?
Oh. Di ba? Ay, nakalagay dyan, mag-Iglesia ni Cristo na lang kami. Mag-I N C na lang kami kasi nakakahiya yung mga ginagawa ng mga Katoliko, yung mga pare at mga madre na mismo doon sa simbahan nagngangaw-ngaw, nagngangawa patungkol sa politika na hindi naman dapat yun ang itinuturo nila. Di ba? Sa halip na turo ang mga kaanib, ayan, nagngangaw. Tingnan natin, panoorin pa natin, tuloy natin.
Sara Duterte.
Hayaan nating ipaliwanag ng mga taong dapat managot kung saan nila dinala ang pera ng bayan.
Ang galing ni Father.
Dahil ito ay ang ating obligasyong moral. Ang impeachment ay isang obligasyong moral, kaya marami sa hanay ng simbahan ang kasama nyo ngayon.
This time mga kabuhay, babasahin natin yung mga comments isa-isa. So, hindi po sa atin ito nagmula, binabasa lang po natin. Si Billy Boy, sabi niya, nakakahiyang maging Katoliko.
Nakakahiyang maging Katoliko.
Si Bong Bordas,
Ayan o, napapansin niyo mga mahal na kaibigan, nakakahiyang maging Katoliko. Ano pa? Buo na desisyon ko, nag-I N C na lang ako. Tumayo ako bilang Katoliko hanggang ngayon, matanda na ako, pero sa ginawa sa pare at madre sumali sa gulo, kinahiya ko, saludo ako sa relihiyon ng I N C. Napakaliwanag dyan. <laughs> Tumanda na ko no siya, pero sa ginawa nitong mga madre at pare, napahiya sila. Oh, di ba?
buo na desisyon ko, mag-I N C na lang ako. So, this is very alarming sa ating mga priest dyan. O baka ma, nako, magsilipat to sila. Ano, next. Ayan o. Si Mendez, tumatayo ako. Tumatayo ako bilang Katoliko hanggang ngayon. Matanda na ako pero sa ginawa sa pari at madre sumali sa gulo. Kinahiya ko, saludo ako sa religion I N C, kapayapaan hinahangad.
Chowking Mix and Match.
Yung bang mag-iglesia na lang kami? O di ba?
Ayan.
Kasi sa atin, uh, sa peace rally kasi ng Iglesia ni Cristo, since
Tingnan, tingnan mo nga, <laughs> parang gusto na lang mag-iglesia. Okay, sa mga comment doon, napapansin nyo, maraming Katoliko na gusto ng mag-iglesia ni Cristo dahil sa ginawa ng mga kaparian nila. Kaya nga ngayon, mga, mga mahal na kababayan, mahahalata nyo, napakarami na ngayon, napakarami na ngayon ng mga uh, Katoliko, padre, madre na nag-iglesia na ni Cristo dahil nakita na nila yung kamalian. So, ha, so mga kababayan, mahirap mahirap ang ginawa ng mga ng mga ng mga pare at madre na nakisawsaw sa politika. So, mga mahal na kababayan, napansin niyo, no? O, marami ang mga uh, Katolikong nag-comment doon. Mga Katoliko, mga kababayan itong si Epifanio, marami na ang nag-comment na mas gusto pa nilang mag-Iglesia ni Cristo na lang. Bakit? Ikinahihiya nila. Ikinahihiya nila yung ginawa ng mga kaparian at madre na nikasaw, nakisawsaw doon sa politika. Ito pa ang mas maano, mas matindi. Yung mga politika, pinaakyat sa pulpito. Pinaakyat doon sa kung saan nagsasalita yung pare. Di ba? Nakita nyo ba yan sa Iglesia ni Cristo? Hindi. Hindi gagawin ng Iglesia ni Cristo. Pero itong mga ah, bugok na mga kaparian na ito at mga madre, feeling na feeling pa eh, feel na feel pa ng madre habang nagsasalita. Ikinahiya sila mismo ng kanilang miyembro. Kaya nako, mag-iglesia na lang kayo mga mahal na kababayan. Talagang dito sa pagsamba sa Iglesia ni Cristo, mararamdaman mo ang tunay na Espiritu Santo, ang tunay na pagsamba. Kahit kasi kaming rin, dati kaming Katoliko, sinasabi ko sa inyo, dati kaming Katoliko at bulag pa kami noon sa katotohanan. Pero ngayong nagising na kami, never na kaming babalik dyan. Never na kaming babalik dyan sa relihiyon na yan. Mas nanaisin pa naming manatili hanggang wakas, mamamatay kami Iglesia ni Cristo. Ipagtatanggol namin ang aming ano, tungkulin, ang aming uh, karapatan bilang mga anak ng Diyos sa huling araw. So hanggang dito lang muna at shoutout po sa lahat ng kapatid sa buong mundo at sa lahat po ng mga kababayan po natin. At sa hindi pa po namin kasama sa paglilingkod, inaanyayahan po namin kayo na magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Hindi po sa kung ano pang bagay, kundi po sa kaligtasan. Yun po ang ini, in, inaanyaya po namin sa inyo. Tunay na paglilingkod, kaligtasan pagdating ng araw. So maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.